Dadalawang tagay pa yan.
Tatlo lang anak niya. Ayun pa. Hmm.
Ayun. Ayun, tatlo. Yan ano.
Private property yata ito ah. May nahuhuli pala dyan oh.
Hmm.
Tilapia.
Opo.
Ayungin.
Tilapia po, ano. Ayun o.
Ayun, ang dami na oh.
Habang pinapansin nila yun.
Ayun pala dapat dito na tayo bumili.
Ayun o.
Hindi. Ano pala ano?
Ay, tinapay! Ayun, ang dami na nilang huli oh.
Nanguhuli ng isda. Sige.
Ito pala pang ihaw tayo, ayun oh.
Sige ho. Banare. Ah, tilapia pala.
Ayun pang ihaw.
Puro tilapia po yun.
Ano, may dala tayong tilapia eh. Tilapia ang puti yan.
Tilapia yung tabang.
Tila. Batangas tayo, tabang din naman yun. Itim lang.
Siya na.
Ito rin ba yung bantilan sa Sabang?
Opo, ito rin po. Yun dyan lang po yan eh, yung bandilan sa Sabang.
Uh, dito ano.
Ah, dyan lang po. Sa, pag uh, nandun kayo, kahit tanaw na yun, yung bandilan sa Sabang. Sige po. Wala na po, chapter po.
Pandesal sa Balanak.
Tanay po? Sa Tanay po po kayo galing yan?
Ang daming huli ni Kuya oh.
Madami mo. Meron na three fingers.
Wala pang thirty minutes yun oh.
Dikit mo natin natin.
Laking kalambayan eh.
Pa, eh, ikaw ba naman nagpunta lagi sa Makiling?
Hindi, scout master ako ng Boy Scout.
Mga Boy Scout.
Oh, yun naman pala eh.
Naka-regency ako sa Boy Scout eh. No, ako nasa gobyerno pa. May nakukuha ko kada buwan, one five na one five.
Ano ba?
Hmm.
O, anong gagayatin namin, mister?
Ah, sariwa pa to. Oh. Ano ito? Sariwa yan.
Ah.
Sariwa ba yan eh? Natunog na eh.
Oo, ito, tuyo.
Ang bag ko oh. Dahon ng saging.
Diyan!
Oh.
Diyan na! Matakot ka mamatay.
Ay, ko ko just tubig ng ano.
Kung yun.
Yung isa nag ano, naghuhugas ng bigas.
Dami ka nitang bigas.
Oh.
Ito na lang kaya tubig ko.
Oh. Okay na yun.
Parang ma, maano eh.
Hindi yun. Takuluman. Pwede na yun.
Yes.
Oh.
Sige, sige. Ayaw yun.
Eh, sige mo po.
Ano, na stove. <laughs> Hindi, hindi naluto. Ang tagal namin hintay.
Meron, meron kami nun na yung balay oh, butane.
Uh, butane. Back dive! Back dive! <laughs> Eh, boom.
Madaming bato dyan.
Eh, boom. Naulan, oh.
Hindi na yung kuwan.
Ano?
Hindi na. Kawayan.
Hindi na, natin nga. Ang hangin eh.
Sige, okay yun. Sige.
Ano pa ang bukan nito?
Hanggang kay Ben. Ah, kita ka meron dyan. Isang taon yun.
Abot kami ng ulan.
Ako.
Kaya tapos daw ang billiard mo aming ano.
Kasi
Oo, ang sarap na sinigang na yan.
Sabi, ang sarap. Di ata nakuha ron.
Ang sarap na sinigang na yan.
Kasabit.
Sakto yung ano, sabaw na mainit sa malamig na outing.
Okay na.
Kailangan daw niya ng ano eh.
Kumikidlat.
Kung yung tindahan. Punta daw daw riyan Quezon.
Hindi.
Saka,
Oh, pumunta ya. Pumunta ya.
saka pupunta siya.
Dito. Oo.
Oy!
Kung pupunta yun dito, mayroon kami doon.
Tilapia ang Batangas.
Hindi na namin eh. Flower tower.
Hindi nga pala sinabi ni
Art. Oh, may dasal.
Dalawang markang demonyo.
Ah, parang
Yan, lilipat dito, dito.
Ano bang problema pa? Wala na.
Ito, ito pa. Sama yung Sprite. Wala ang daming ano, oh.
Ang buwit
Ang sabi ko, Jel, ano? Dadaanan ko lang kay Edwin.
Ang buwit ko tinanggalin lamang po. Hindi pa din
Ah, dinaanan ko ya.
Usapan na eh.
Sabi niya sa akin, Jel, saan, saan ka punta? Saan ka punta? Dito sa'yo. Sama ka. Saan? Papunta kami, pupunta tayo ko.
Sa kamay ha.
Pupunta tayo, Lili, sabi ko. Hindi ko masabi palang tilapia. Naalis na kami.
Hindi rin makakaluto. Dahil kawayan na yun eh, oh.
Tumila na ulan, pwede na mag-swimming.
Yo, halika.
Ha?
Kain tayo.
Kaya, kain na. Halika.
Hi.
Halika. Kain.
Picture mo.
Teka muna, magngalo tayo ng gulay.
Oh, kanin.
Picture mo na, Jill.
Picture.
Ayos.
Nasaan ang margarine nyo?
Diyan ako walang anting-anting.
Ayos.
Ah. Diyan ako walang anting-anting sa baga.
Dito, dito. Diyan ka na.
Adi.
Sarap ng kangkong.
Kanya pala. Lalagyan pala ng kalamyas itong lutong ganito, no?
Magpapaasim yan eh.
Eh, sa?
May kasamang takip.
Alin?
Nalaglag ang takip ng royal.
Sa loob.
Kumuha na raw yan sa rhyme to eh. Nalaglag ang takip eh.
Kaya pala malas.
Solve.
Yari ko lang beer.
Oo, wala. Pero sa baba, may Alfonso.
May Alfonso. Taas na ng tubig.
Kaya sabi ko sa'yo, masarap pa, no? Ah, pag magluluto, doon masarap kasi tubig na yan. Magagawa ka dyan ng lutuan.
Pauwi, pauwi na ako.
Hello.
Makapuno yung tubig. Ayun. Yeah! Ang buko eh. <laughs> Hindi natin.